Flexing po ng iba pang mother plant ng bogis na maaari niyong abugan sa mga susunod kong propagations. At heto na din po ang part two ng mga pagkain na makakatulong sa atin sa pag-iwas sa heart attack at pagbabara ng ugat. Panglima po ay ang sardines dahil ito ay mayaman sa omega three fatty acids na tumutulong pababain ang level ng triglycerides at pinatataas naman ang tinatawag na good cholesterol. Then po ang lentils, mataas sa magnesium at potassium na katulad nga po ng nabanggit ko sa unang part, ito ay tumutulong pababain ang ating blood pressure. Then turmeric o luyang dilaw, popular na natural remedy sa iba't ibang sakit dahil sa taglay nitong curcumin na maaaring makatulong sa pag-block ng enlargement of the heart at maaari din nitong ma-prevent ang high blood pressure, obesity, dysfunctional blood vessels at risk ng heart disease. Then po ang chia seeds, mayaman sa fiber, antioxidant, protein at omega three. Pinabababa din nito ang ating kolesterol at tumutulong palusugin ang ating mga puso. Ang iba pang mga pagkaing mabuti sa puso at pagbabara ng ugat ay ang salmon, beets, apple, avocado, broccoli, carrots at eggplant. Nagulat po kayo kay eggplant, ano? Next time po pag-usapan natin yan. Kung ito po ay inyong naibigan, pa-like and share naman po.